Welcome to Pack and Save. May nakita ako dito tulingan, no? Tulingan frozen. $9.49. Yung binili ko, bigas, <laughs> 5 kilo. Ito lagi yung binibili ko, jasmine rice. Yun mga kapinboy, wala tayong pasok. Kumusta kayo? Pupunta ako ngayon ng Pack and Save dahil bibili ako ng bigas. Wala na akong mailuluto. Pati ulam, bibili na rin ako. Bibili ako ng para sa hapunan ngayon. Ayan mga kapinboy, <laughs> nakasahod na ako. Alas 6 ng hapon. Tuwing Miyerkules na kasi yung sahod namin. Dati Martes, binago. Miyerkules na. So ayun. Ngayon pa lang ako bibili ng bigas at naubusan talaga ako ng budget ngayong <laughs> linggo na to. Nung nakaraang linggo na to. So bibili ako ng bigas ngayon, bibili ako ng ulam at pupunta na tayo ng Pack and Save. Ganda ng panahon at hindi malamig. Dire-diretso to, doon na tayo tatawid sa The Warehouse. Nagpahinga tayo maghapon. Wala tayong ginawa kundi magpahinga sa bahay, sa kwarto. At yun, ang ginawa natin. Nakabawi tayo ng pahinga. Tawid-tawid. Ayan yung bus stop. Diyan ako madalas magantay ng bus 361. Papasok ng trabaho. Ito yung Weymouth Road. Ay, may aso eh. Nagulat ako. <laughs> Bigla may dumungaw doon. <laughs> Bigla may dumungaw na aso doon sa bakod. Ang laki. <laughs> Nakakatakot. Nakakagulat. Tatawid tayo dyan sa The Warehouse. Tapat ng The Warehouse. May tawiran na dyan eh. May bagong gawang tawiran dyan. Maganda kasi nagkaroon ng pedestrian dyan.
Hindi ko rin alam kung anong mabibili kong ulam eh. Bahala na kung anong masarap. Doon na lang ako magde-decision pagdating ko doon sa Pack and Save. Ayun yung The Warehouse, kulay pula. Yun, ito yung sinasabi kong bagong tawiran, pwede na. Priority tayo dito. Mga pedestrian. So yun, tawid na tayo mga kapinboy. Yun. Ito yung bagong tawiran dito. Ang galing. Takbo. Yan. May tumawag sa akin doon sa dump truck. Hindi ko alam kung Pilipino eh. Pero parang rinig ko Pinboy eh. Hindi ko lang alam. <laughs> Minsan kasi may nakakakilala sa akin dito sa Clendon Pack and Save. Dito sa lugar na to. Ayun, pupunta na ako ng Pack and Save. Bibili tayo ng pagkain at wala na tayo mailuluto. Ubos na ang ating bigas. Pati nga asin ko, ubos na rin. <laughs> Bibili ako asin. Ay, Dyson. Ubos na rin asin ko, pambihira. Lahat ubos na eh. Wala nang budget eh. So, bibili tayo dyan lahat. Pasok tayo ng Pack and Save. May dala nga pala akong ano dito, paper bag. Kasi kapag namimili ka, kailangan may dala kang paper bag. Kasi may bayad ang paper bag dyan. So ito, may dala akong paper bag. Ayan. At kailangan ng paper bag eh. Kaysa bibili ka ng 50 cents yata. 50 cents o $1, mga ganon.
Papasok na tayo ng Pack and Save. Ganda rin sana mamili dyan sa Mr. Meats eh. Yung mga karnihan dyan. Kaya lang sarado na. Maaga nagsasarado alas 5, alas 6. So dito na tayo bibili sa Pack and Save. Mga karne na lang siguro bili natin. Ay, dito na tayo. Welcome to Pack and Save. Yeah. Merry Christmas! Dito sa loob ng Pack and Save, may Christmas tree. Okay. Wow, low prices for all this Christmas. Mukhang maraming sale ngayon ah. Yung mga bulaklak. Tingin tayo ng isda. Baka karne ng baboy na lang siguro bilhin ko. Ilalaga ako. Gas, 5 kilo. Yan, 5 kilograms, 13.99. Ayan, mamaya daanan natin ito. Mamaya ko na daanan pag nakabili tayong ulam. May nakita ako dito tulingan, no? Tulingan, frozen. $9.49. Ayun, kunin na natin to. Papaksiw natin.
Ayan yung mga nabili ko. Nakabili na ako ng talong, sili, kamatis, sibuyas, bawang. So magpapaksiw tayo ngayon ng tulingan.
Bili din tayo na ito. Chamomile tea. $2.59. Eh, naubusan ako ng asin. Bibili tayo ng asin. Iodized. Ayos.
Ang nabili ko, ay bumili rin tayo ng baboy. Piprituhin natin mamaya. Tulingan, yan. So kukuha na lang tayo ng bigas.
Bigas na lang yung kulang. So tumitingin lang ako dito ng mga cubes.
Ayan, kuha na tayo ng bigas. Ayan, 5 kilo. Tinapay, kumuha rin tayo. $3.59.
Bayaran na natin to sa counter. Bayad na tayo. Ayan, nabayaran na natin.
Yun, labas na tayo. Thank you. Yun, pabalik na tayo ng bahay at nang makapagluto na ng hapunan. Yun, nakapamili na rin tayo mga kapinboy. Punta na tayo ng tawiran dun sa harap ng... Yan, tatawid na tayo dyan uli. Uwi ng bahay. Tatawid ulit tayo dyan. Sa tawiran. Ayun o. Yung binili ko, bigas. <laughs> 5 kilo. Ito lagi yung binibili ko, yung jasmine rice. Ayan o. Oh, sarap yan. Papaksiw tayo ng tulingan. Sakto may suka ako doon. Tapos bumili na rin ako ng pamprito natin na baboy. So ayos, solve yung hapunan natin ngayon. Tatawid tayo dyan. Dire-diretso na hanggang bahay. Ang bigat lang. Pahinga muna. <laughs> Pahinga muna tayo. Ang bigat ng bitbit ko. Buwelo lang, buwelo. Tawid na tayo dito. Sayang, wala sasakyan. Maya maya. Yun, tara let's. Yuhu. Tawid. Ayos. Yun, tawid, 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 tawid. Yun, thank you. Ayan. Ay, bayan na natin tong Weymouth Road. Diretso na to hanggang bahay. At magsasaing pa ako at magluluto ng ulam. Wala na akong kakainin sa bahay. Ubos na yung pagkain. Ang galing ng pinaglagyan ko ng GoPro. Sa paper bag pinatong. <laughs> Pahinga muna tayo. Alright. Tara, let's.
Yun, nandito na ako sa Clendon Roundabout. Ayan. Daan lang tayo dyan. At mag alas 8 na ng gabi. Baka pasado alas 8 na nga. Hindi pa ako nakakaluto. Lapit-lapit na tayo. Lakad na lang. Ayan, nandito natin sa traffic light. Tatawid tayo dyan, tapos bahay na. Malapit na. Tawid tayo dito.
Nandito na ako. Nandito na ako sa aming lugar. Pahinga muna. Pahinga muna. Ayan, so yan yung aking GoPro, linagay ko sa paper bag. Yung pinatong ko sa tinapay. Ah, di ba? Oh. <laughs> Pahinga muna, pagod ako. Ang bigat. Papasok na tayo sa bahay. Siguro dito na lang tayo. Siguro tatapusin ko na yung vlog natin dito. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Ito, nakabili na ako ng jasmine rice ko, 5 kilo. Ayan, tapos mga tinapay. Ayan, bawang sibuyas, talong, asin, sili. Lalagay natin sa paksiw, kamatis, chamomile tea, tulingan, tsaka itong baboy pork chop. So, piprituhin natin yan. So, ayun mga kapinboy, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. At day off natin ngayon hanggang bukas. Day off pa rin natin bukas, Huwebes. So ayun mga kapinboy, maraming salamat po. At dito ko natatapusin ang aking vlog. Maraming salamat. Ang taas pa ng araw. Silipin muna natin yung oras. Anong oras na ba ngayon? 8:22 na pala mga kapinboy. Kaya pala padilim na. Pero may araw pa rin naman, oh. Ayun, may araw pa din eh. Ayun, oh. Pero palubog na rin. Oh, so ayun mga kapinboy, maraming salamat. Ayun, maraming salamat po sa inyo at magluluto pa ako. So lulutuin ko na yung aking tulingan. Papaksiwin natin yan. So yun, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. God bless. Salamat sa suporta ng YouTube channel ko. Salamat po. Thank you.